Ito mga singsing, twenty-eight K D. Yan. Tapos ito maliliit na to is twenty-four K D. Ayan. Tapos yun, twenty-two, eighteen carats, twenty-two. Mga singsing. Ayan, twenty-two. Ayan. twenty-eight. twenty-eight. Ito, thirty K D. Ito, malapad siya, parang flat chain, forty-two. Yan. Ito, panlalaki, thirty K D. Eh, thirty-five. Tapos ito, pambabae. Yan, twenty-four. Yun doon, thirty-five. Ito, maliliit na hikaw. thirteen K, thirteen point five. Lo, mahal naman ito. Dati mas malaki pa dyan. Nabili ko twelve lang noon eh. Ayan, ayan mga ano nila. Mga terno-terno. forty K D. Yung mga terno nila, oh. Yung mga terno nila. Ayan yung mga terno nila sa baba, forty, fifty-five. Ayan mga terno sa baba. Ito mga ano niya, gramo niya. Ano, gramo. Yung mga gramo niya. Walang price pero may ano yung mga gramo niya. Andiyan nakalagay yung mga grams. Ito oh. <clears throat> Ayan mga gramo niya oh. three point seven four. Yung may padlock, four grams. four grams. Ayan ang mga gramo niya oh. Yung bigat niya. Ayan. Ayan ang bigat niya. Ayan, mga bigat niya. Ayun. Ayan, mga bigat. Ayan, mga terno-terno. Yan yung ano niya. Yung bigat niya. Ayan. Mga nakalagay na yung kung ilang bigat. five point fifty, three point seven zero. Ayan, mga terno-terno. Ay, mga terno-terno. Tapos dito sa baba. Ayan ang ano, oh, Elizabeth. eight, eight grams. Oh, ma-, mabigat. Mabigat sila. Hmm, mabigat. Ayan, oh. Hmm. Ah, diba? Ano yata to? Ito, mga hikaw nila, oh. Wala, yung dati kong hikaw, ayun, oh. Mga bracelet. Ito, four point ten. four point ten grams. Ayan siya, oh. Wala nakalagay yung price. Wala nakalagay na price. Ayan, forty-five. forty-five. Ayan. forty-three. Ito, twenty-eight. Ah, twenty-eight pala yung ganyan. twenty-eight. twenty-eight pala yung maliit na yun. Kaya maliliit na. Maliliit na siya. Ayan. Ito, seventy. Padlock na maliit. seventy. Ayan. eighty. Yung power, paper, paper, paper clip. Ayan ang paper clip. seven point twenty. Ano nakalagay na price? Ayan presyo. Nakalagay na price. Ay, mga hikaw nila. Hikaw nila. Ayan, thirty K din yun. thirty K din pala yun. Ayan, dito ako binili singsing ko eh. Ayan, presyo niya. thirty-five? No, thirty-five na siya ngayon.
Ayan. Tapos ito yung ano, ito yung mga mat-, matutulis yan eh. Madali mabali. Ito yung medyo makapal-kapal. Hmm. Ito thirty lang dito. Doon thirty-five. Ito oh. Shop. twelve thirty-five. Ay, yung pala pangalan nyo. Ah. Ito pala. Ay, ito pala pangalan nila. Yan. Ito pangalan nila. Yan. Ayan ang shop nila. Ayan. Mura dito, mura lang dito. Kumpara dito sa kabila, tiningnan ko. Mas mura dito. Ayan, mga season. thirty-five. thirty-five K D. Tapos mga kwintas. Ito, twenty K D. Ang lit-lit niyan. Manipis. Ano siya? Dancing, ano, chain. Parang dancing chain. Ito, thirty K D. Rope chain. Parang rope chain siya. twenty-three K D. Mahaba siya. Ito. Uh, ito yung sa aking kalawit. forty K D. Manipis. Kalawit lang yan. Ito mga ano,
Ah, kanina pa
flat chain.
Bibidyo.